Yun mga idol, di tayo makapag ano ng dulo mga idol kasi malalim ng dagat.
Gusto ko sanang dadaan ng Kantiyaga mga idol kasi may lapu-lapu pa tayo ngayon.
So, sa Timex po ang punta natin ngayon. Pero hindi po tayo makapag ano dyan kasi dagat yan. Masisira yung makina natin. Gawin natin dito mga idol ay babalik na lang tayo. Yan. Di tayo pwedeng pumasok doon mga idol kasi dagat yan. Masisira yung motor natin. Yan, gandang view dito mga idol.
Kalabahan po ito mga idol.
Yan. Nandito po ang Jordan, doon sa dulo mga idol. Jordan Kalabahan yan. Yan. Yan mga idol, biglaan lang to mga idol. Galing po ako ng Lasyon ngayon. At gusto ko sanang dumaan dito mga idol kasi mayroon pa tayong puntahan na Timex doon sa Lapu-Lapu. Ito no. Yan. At kuha lang tayo ng video dito mga idol. Kuha lang tayo ng view dito. Yan, maganda dyan no. Yun, shout out, shout out po sa inyo lahat mga idol. Thank you for watching. Bye bye.